Ayan. Ayan, naganda-gandahan na naman siya. Nag-ano siya ng... Ang tawag niya, Russell?
Halo-halo.
Halo-halo. Sa alas 10.
Anong oras na?
Alas 10.
Alas 8.
Alas 8 ng gabi pala. Maghalo-halo kami sa alas 8 ng gabi kasi sobrang init.
Kasi dapat kanina pa to. Kaya lang, yung oras na alanganin.
Tapos,
Jasmine, lagay mo sa ano, sa kusina.
Ayan oh, yan. Gawa na siya ng halo-halo for today's video, guys. Oh, ha?
Mm.
Ah. Halo-halo.
Halo-halo kayo dyan.
Halo-halo kayo dyan.
Dapat kanina ito nga, mainit.
Oh. Si ano, smile every day.
Mainit ang panahon.
Oh, di ba?
Diba? O, just lagay mo dun sa rep.
Ayan. Ayan, halo-halo.
Kuya, pahinga ng anong kutsara. Ay, ikat mo lang ano.
Halo-halo for today's video.
Yung
Ikat mo yung ano.
Pwede ako kaunon?
Mm-hmm.
Ang sarap! Halo.
kutsara o kutsilyo?
Kutsilyo, ikat mo.
Akong anak o naglaway na. Nagtilam dito. Dito ka, dito ka. Nagtilam-tilam na sa Jamaica o si ate.
Mm. Yan sila.
Ikaw mag-slice.
Ayan ah. Nindot ni may mga audience.
Mm.
Audience.
Ito ang style ng ating ano, halo-halo.
Halo-halo. Ayan na ha. Ayan.
Kuha ka na to ate ng ano.
Sobrang dami yan.
Ay, ito na lang. Kutsara.
Halo-halo.
Gulaman.
Pwede pakpakin yung mais.
Gulaman. Te, halo-halo na te. Di na para papak. <laughs> Ang naong ning akong anak. Sa anak sa kagang. Ayan guys. Ah, nagbahin-bahin. Dapat ginatimbang mo na. <laughs>
Ah, timbangon pa ni. Timbangon pa na to. Timbangan. Mm.
Timbangin.
Timbangin pa natin.
Opo. Oh my God. Ganun pala. Anong masasabi mo, Mai? Ready na ta akong anak matulog. Okay, naka-Barbie na siya. Kaya lang, may ano daw, may tawag niya.
May audience impact.
Kailangan ng audience ang tita nila.
Ayan, audience impact.
Ayan. Audience impact daw.
Audience impact.
Dapat ginadaghan mo na, gamay kayo butang la.
Ah, ubuso na lang eh. Ubuso na lang lagay.
Oh. Oo.
Sige.
Asa yung corn diya? Walay corn?
Lagyan natin. Wala.
O pa ganin lagay ni mo corn?
Antay lang. Mamaya. Meron ng corn sa ilalim.
Ah, wala pa di ay.
Wait lang.
Yan yung mga audience.
Natunaw na yung ice natin.
Yan, ready na sila matulog.
Ubuso natin tong leche flan.
Hindi. Yan siya, naganda-gandahan. Butang na diha, sakto na.
Tapos, buko.
Tapos ano na? May buko pa.
Halo-halo na jud.
Lalo gid. Ice cream pa.
Pato Jasmine. Ah, mamaya na.
Smile every day.
Dapat una naapay ano ras.
Barbie!
Napatoy ka ng ato bang munggo nga ano black. Masarap 'yun.
Ubusin ko na ubusin.
Ice cream, labas ko pa rin ba?
Mamaya na.
Unya na kadiyot rin dyan. Munggo masarap 'yun yung black. Hoy, may vitamin.
Ay, red bean.
Oo, red bean nga.
Siyempre kay nag-request ka kanina, alanganin naman. Kaya next time, magbili tayo ng itong ating gawa na ano lang ito ngayon.
Ah. First time lang muna.
Yung hindi incomplete.
Try and error. <laughs> Incomplete.
Incomplete.
Sunod na, meron na ng ano.
Ang ice ninyo kay na ano na, nailis na ras.
Ilagay ito sa ay, mamaya na lang.
Ibutang sa rep.
Mamaya na lang para. Ang ating kuwan na
Ice.
ice. Wala tayong ano. Wala tayong ubi halaya.
Oh.
Dahil na.
Naghugas ko kamay ha. Wala pa din tayo ng kudkura ng yelo, kaya ang ginawa ko, pinukpok ng martilyo.
Pinukpok mo ng martilyo.
Ang ganda ng
Ano dyan? Ano gagawin?
O, diba? Ganun ba maghalo-halo? Sa taas tong ice?
Mm.
Oh.
Dapat gani sa taas ng ano, oh, sa anong tawag na?
Siyempre.
Ang kani ba? Kani, anong tawag na?
First time ko kasi mag ano ng ano ng okay na, bahala na na.
Leche plan. Ina, mga ina ta.
Kuha dito ang kuan kuya.
Ang ice cream.
Kulang ang atong ice. Okay na.
Uy, ang kani okay na na, oy. Kani ah.
Lagyan ba na? Dami na yun.
Lagyan mo. Sige na, lagyan mo.
Mamaya na lang pag ano, pag kulang.
Ice cream. Katong milk.
Wait.
Hi guys! So this is our homemade halo-halo.
Yes, incomplete.
Pomelo. Pomelo shake na naging tubig na ngayon ay naging gatas na. Hala.
Kaya,
Sinira agad.
Gwapa kay ko mga anak ay.
ubi.
Hindot kay silag ilang kuan.
Ano ba yung flavor ng ice cream mo?
Ubi flavor.
The Pink Panther.
Dako nga akong anak nga dako kayo.
<laughs> Ang akong anak nga cute kay nag-inom makag-vitamins pa.
Nag-inom na ko.
Nangilad ka, wala.
Uminom na ko, di ba, te?
Anong masasabi mo?
Dede. Dede.
Barbie. Akong anak nga dako kayo Ginoo. Diyos ko Lord. Ang isa ka bata ay gamay.
Wala tayong ano, wala tayong ubi. Ano to?
Oras.
Ano mo na,
<laughs> Obi halaya. Ano na lang yung obi na ano, milk.
Obi nalaya. Hindi na tubig. Nahilis na.
Ibap ito na milk. Nailis na tuloy. Sige na. Ready na.
Ready, ready, ready.
Ready na.
Pagkuhan, nagkuhan, ng kurana na. Dali na kuya. Ay, dapat gi kutsara ni Muras.
Kutsarahon.
Opo, na, sayang oh.
Masa na yan ang tingin.
Ha? Ayan oh.
Tagay ko tissue te.
May fries pa kami. Nak, ibutang mo na dito. Nak, sakto na naras. O, ayan na nabutang ras.
Sang?
Ayun na nabutang iba. Isod na na dito.
Yan na. Wait.
Kana, ganon lang.
Yung ice cream.
Pwede ra sud na na.
Kunin na, tita.
Oo.
Kunin mo, kunin mo. Gamay kayo na, oh. Ibutang nimo. Kana, tambok na tani.
Kunin mo yung isang condense, kuya.
Puti.
Oo.
Kuwag kutsara dito la inak. Ay, kuha na ng ice cream ba?
Tubig na bago makain.
Ayan. Yan, naganda-gandahan. Akin to, akin to.
Yay!
Akin. Oops. Gagmay lang mga ice cream. Uy, grabe man yung mga ice cream. <laughs> Gagmay lang man.
Parang masarap.
Dala na daw pakpak na ma.
<laughs>
Pakpak. Pakpak, ate, pakpak. Oh, pakpak. Pak na pak.
Pak, mapak. Oh, picturean nyo na.
Suli.
Parang konti na ice cream.
Sakto na. Sakto na. Uy, akin to. Sakto na. Sakto na. Ayoko na.
Hindi ito matamis.
Parang di na mahurot ng mga bata. Yan, ras. Dako-dako na daghan na kayo.
Urot na.
Okay, bye. Kain na kami.
Bye! Halo, halo! Sa gabing mainit.
Kahit naka-aircon.
Yes!
<laughs> Parang Mang Inasal. Halo-halo special pero incomplete. Walang red bean. Kain na!